Magandang gabi sa inyo mga ka-agri. Uh, vlog tayo ng gabi ngayon dahil dito sa ating uh, pagpapabulaklak ng kalamansi. Uh, ito, yung kalamansi ko sa likod, dalawang beses na nating natubigan yan at uh, sinabugan natin ng abono. Ngayon, magmo-monitor tayo or mag-i-inspection tayo ngayon. Titingnan natin kung may lumulusot na ba na bulaklak. Pangwalong araw na po yan buhat nung nasabugan natin ng abono at dalawang beses na natin yan nalagyan ng uh, napaagusan ng tubig mga ka-agri. Pero kung tutuusin, medyo maaga pa yung dalawang uh, walong araw na yon sa dalawang patubig natin. Uh, kung tutuusin, wala pa dapat yun eh. Pero mga ka-agri, bago tayo magpatubig kasi umulan dito sa amin, dito sa Jaen, Nueva Ecija. Umulan na uh, one week before ako magsabog uh, ng abono mga ka-agri. Kaya yun, kumbaga isasama natin sa bilang yon kasi natubigan na yan habang tinitigang natin at uh, mayroon na ngayon na kalahating buwan na. Kung, tut kung ang tutuusin natin ay yung uh, pagkakaulan nung before tayo mag-abono. Doon kasi sa mga ganong uh, naulan na ganon, habang nagtitigang ka, ay uh, may posibilidad na lumusot na rin yung bulaklak. Kaya ngayon pa lang nagmo-monitor na tayo. Nag-inspection natin to kung may lumulusot na ba na bulaklak dito sa ating uh, kalamansi mga ka-agri. Importante talaga yan na uh, ini-inspection natin yan, lalo na't gabi. Ganito pong gabi ang magandang inspection para malaman mo kung gaano karami ang uh, bulaklak ng kalamansi sa pamamagitan ng pagpa-flashlight po mga ka-agri. Yan. Kasi pagka sa gabi at pina-flashlightan yan, makikita mo hanggang loob yan kung gaano na ba karami yung lumulusot na bulaklak dito sa kalamansi. Yan ang technique namin dito na nagpa-flashlight kami ng gabi o kaya magang-maga para malaman mo kung gaano na karami at kung pwede ka na ba mag-spray. Kasi napaka-importante nang malaman mo kung may lumulusot na ng bulaklak dyan. Baka mamaya hindi mo na inspection yan, ah, hindi mo alam malalaki na pala yung bulaklak. Kasi kapag ka araw mga ka-agri, hindi mo matatanaw lahat ng bulaklak na yan. Yung mga nasa labas lang natatanaw-tanaw mo yan, pero yung nasa loob hindi mo makikita. Hindi mo alam na marami na pala. Ganon mga ka-agri, hindi mo masyado siyang makita. Mas maganda sa gabi, kitang-kita mo kung ilang porsyento na ba yung lumulusot at kung pwede ka na ba mag-spray. Kasi kapag ka ang uh, bulaklak natin, butlig pa lang, naalagaan na natin ang spray yan, ay may posibilidad na umani ka ng maganda dyan. Kasi naunahan mo yung mga insekto na mapanira tulad ng paru-paro. Yung paru-paro natin na lilipad-lipad, pero ngayon mukhang madalang ang paru-paro ngayon, wala masyado lumilipad. At saka yung fruit fly naman kapag ka umaga. Kaya kapag ka bulaklak pa lang ang kalamansi, ang kalaban mo dalawa, isa sa gabi, isa sa araw. Sa gabi yung paru-paro na kulay puti, Yung araw naman ay fruit fly. Kaya lalo na yung mga bare months na katulad na to, medyo talagang uh, mahirap mag-alaga ng kalamansi kapag uh, uh, hindi mo alam yung proseso mga ka-agri, mag-alaga ng bulaklak. Kasi nga uh, aktibo yung mga fruit fly at saka yung mga paru-paro na yan kapag ka ganyang uh, uh, malapit na amihan or yung amihan na nga mismo, yung mahangin, yan ay uh, malamig ang panahon, aktibo talaga sila dyan mga ka-agri. Kaya kailangan, kailangan natin na uh, naaagapan yung bulaklak. At uh, isang teknik nga ito sa pamamaraan natin na para malaman natin kung gaano ba karami at kung pwede na ba tayo mag-spray. Kung uh, mga nasa fifteen to twenty percent na yung lumulusot ng bulaklak, pwede ka na mag-umpisa dyan na mag-spray mga ka-agri. Ito, teknik po ito para malaman mo kung gaano karami na yung bulaklak na yan, lalo-lalo na ngayon nasa loob. Kapag ka kasi flashlight ang gamit mo, malalaman mo talaga. Pero sa camera kasi mga ka-agri, hindi masyadong kita, masyadong maliwanag. Pero kung ikaw mismo nakikita ng mata mo na pina-flashlightan mo, kita-kita mo yan kung gaano na ba karami yung bulaklak ng kalamansi mo. Kasi lutang na lutang yan, kulay puti kasi yan mga ka-agri. Lutang na lutang yan sa gabi kapag ka pinlashlightan mo yung mga bulaklak na yan. Kaya alam mo kung may laman ba ng bulaklak yung loob, yung gitna na to, yung loob na yan, at saka yung labas, at saka yung taas mga ka-agri. Ganyan ang technique natin. Tara, uh, ikutin natin yung kalamansi para malaman natin kung pwede na ba tayo mag-spray. Ito, tingnan natin kung meron. Ayun, meron na nga mga ka-agri. Ayan o, mga puti na yan. Bulaklak na yan. Mas makikita natin ang maganda yan kasi sa gabi kung uh, gaano nakadami yung bulaklak niyan. Kasi kapag tinanglawan mo ng flashlight yan, makikita mo yan hanggang loob. Hindi katulad sa araw, lalo yung may sikat na araw, hindi mo siya makita yung loob kung may bulaklak ba o wala. Ayan, tinatanglawan ko ng flashlight. Medyo maliwanag kasi yung sa cellphone eh, kaya hindi masyadong makita. Pero pagka yung mata mo mismo yung titingin, makita mo. Patayin ko to, ilaw. Ayan o, ka-agri oh. Ayan o, nakita niyo yan, yung mga maliliit na yan. Yan, puti na yun, yun, parang butlig pa lang. Yun na yun, bulaklak na yun mga ka-agri. Kapag ka ganyan na, na lumulusot na na katulad nito. Ayan o, ayan yung maliliit sa ilalim na to. Yan, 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 mga ano yan, butlig na yan, yan, yan. Ayan o. Ayan o. one, two, three, four, five. Yung lima na yan, bulaklak yan mga ka-agri. Ayan o. Nag-uumpisa na yon. Yan ang magandang ini-spray, yung ganyan. At uh, kaya nga minomonitor ko na.
Para malaman ko kung pwede na ba ako mag-spray. Kung mga nasa twenty percent na itong ating uh, lumulusot na bulaklak na to, pwede na tayo mag-spray. Pero ito pwede na din ito. Kasi may mga nauna nga ito na pailan nila na bulaklak tulad niyan. Yan. Kahit papano, dami-dami din yan kapag ka naalagaan mo yan ng spray mga ka-agri. Dito naman tayo sa kabila. Wala pang masyado talaga. May mga ilang puno lang na madami. Kailangan kasi kapag ka nag-iikot kayo, wag lang isang puno. Kung kaya nyo nga eh, every row ay uh, puntahan nyo para talagang malaman nyo kung talagang madami na talaga. Ayan oh. Kapag ka walang ilaw yung flashlight ko, nakikita mga ka-agri eh. Ayan oh. May mga yun, yung puti na yun, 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 yun. Yun oh. Bulaklak yun. Tsaka yun, nasa loob na yun, yun. Bulaklak yun mga ka-agri. Yan oh, medyo madumi pa yung dahon ng uh, kalamansi natin. Yan ay dahil sa white fly mga ka-agri. Kapag kaya yan, ay uh, naisahan ko pa ng uh, mga super cartap, or kaya top one, or kaya lanit, ay unti-unti nang malilinis yan. Yung dahon na yan, kikinis na yan. O kaya yung ano, pwede nyo gamitin mga dishwashing liquid, panlinis ng dahon. Kaya mga ka-agri ako kasi kapag ka dishwashing liquid ang gagamitin ko, medyo matipid nga ang problema, hindi ko siya pwedeng haluan ng iba pang insecticide. Kumbaga nawawala yung bisa. Kaya kumbaga solo mo lang na gamitin yung insecticide, yung uh, dishwashing. Minsan di ko na nga nagagamit eh. Tulad nun, yung abala kasi. Siyempre lalo kung bumabayad ka pa sa tao, sayang naman yung abala mo na uh, dishwashing liquid lang, nakatipid ka nga eh, sa bayad naman sa tao, ganun din. 'Di ba? Kaya ang ginagawa ko na lang, dishwashing liquid, uh, kapag ka yung, yung hindi ko na kailangan mag-spray ng insecticide, pwede yon. Yung pure na dishwashing liquid lang, pwede yung mga ka-agri. Dito marami dito. Ito yung mga naunang bulaklak. Oh. Dami na isang sanga nakababa na to. Dun, titingin pa tayo dito sa gawi dito. Kailangan kasi mga ka-agri ito ay uh, flashlight muna tayo. Kailangan kasi dito lahat iikutin mo para malaman mo yung status kung gaano kadami na ba yung bulaklak ng kalamansi, para mag-umpisa ka na mag-alaga ng bulaklak niya. Dito sa gawi dito meron na din, pero yan, butlig na butlig pa lang. Kukumpula, no? Mga ka-agri, ah.
Yan oh. Yan, dapat yung ganitong stage. Yan ang pinaka-timing sa lahat ng pag-i-spray. Tingnan natin sa dulo. Ah, ito talaga, madami itong isa na ito. Yan oh. Lalo na kung ganyan na yung bulaklak ng kalamansi mo. Yan oh, patayin kay flashlight. Ito, yung madami na na ganito, kailangan mo talaga, nag-spray ka na dyan. Nasa thirty percent na yan, yung isang puno na to na may labas ng bulaklak. Yung iba naman mga ka-agri, nasa five percent pa lang talaga ang tumitirada na sila. Siyempre, gusto nila na maagap talaga sila. Gusto nila na maalagaan ng gusto yung kalamansi nila para less yung pagkalaglag, pagkasira, mas maraming aanihin. Ganon mga ka-agri. Yan ang sikreto ng mga kalamansi kung bakit marami inaani yung mga, mga magkakalamansi na marurunong at saka yung mga maaagap. Dahil nga doon sa maaga silang uh, nag-i-spray dahil sa inuunahan na nila yung mga fruit fly, yung mga putakte. Pag kasi na-applyan mo yan, naunahan mo sila, hindi na sila makakapasok basta-basta. Basta lang consistent na lagi ka nag-i-spray. Uh, pagitan dalawang araw. Yan. Tapos kung mga makalima ka, makalimang beses ka, o pagitan tatlong araw, ganun, makalimang beses ka ulit, pagitan apat na araw, hanggang sa maalagaan mo siya hanggang maging gaholin. Pag kasi mga ganito na, mga gaholin na ganito, ligtas na yan sa mga, hindi naman totally ligtas kumbaga, hindi na masyadong dadalihin yan ng mga mapanirang fruit fly. Nandito na ako sa bandang dulo mga ka-agri. Dito, tansya ko wala pang masyado. Iilan-ilan pa lang talaga. Siguro mga tatlong araw pa mag bago pa ako mag-spray siguro dito. Hintayin ko na to. Wala pa. Wala pang bumubutlig dito. Kailan lang nagpatubig tayo dito, basa pa yung lupa.